Bye. Where are we going, darling?
Where's Daddy's car? Okay, let's go.
Kendall, where are you? Where are you, Kendall? Where are you, darling?
<laughs> Someone coming. Ah!
Oh. Hello, Kendall. All good?
Okay. Yeah, that's free.
Yeah. Are you ready?
Ready.
Hello, hello! Magandang araw! Punta na naman kami ng shop. Enjoy na enjoy na naman ang aming little girl. Yan, happy talaga siya pag pumupunta kami ng shop. Yan, mapa-smile-smile pa siya. Show me your teeth. Yan. And then, naka-purple shades pa ang aming little girl. Yan, happy-happy. Sabi niya, "I love you, Mommy, Daddy." Yan. Kasi nakastop pa kami kasi ang daming sasakyan. So, mamaya-maya, go na yan, go na naman. So, pasok na. So, malapit na kami sa shop. Yan. So, all good na. Pasok na tayo. And then, dito sa Toowong, meron silang Kmart, Coles, TK Maxx, at iba-iba pang mga restaurant. So, dyan, pagpasok mo dito sa mga shop dito sa Australia, wala na silang guard or yung mag-check sa sasakyan or magbibigay sa'yo ng ticket o magbayad ka ng ticket. Diretso na, censored na sila. So, ito si Mister. Hello!
And then yan, hindi kalakihan yung car park nila pero okay lang kasi hindi to malayo sa amin. Mga 5 minutes away from home lang. So yan. So every weekdays or weekend, marami talagang pumupunta dito kaya yung mga car park nila punuan. So maghahanap muna kami, ikot-ikot lang. Yan. So dahan-dahan lang kasi yung distansya ng car park nila hindi masyadong kalakihan. So okay lang, at least malapit sa amin. Yan. So nakahanap na kami ng car park. Nandito na kami sa loob ng Toowong Village. Yung aming little girl, ay, all smile. Naka all purple ang aking little girl except sa jacket. And then yan, dyan na kami sa escalator. Yan. Say hi, Kendall. Hello. Enjoy na enjoy talaga pag pumupunta kami sa shop. Yan. So, yung sunglasses niya, last year ko pa yan binili. So, pasok na kami dito sa Coles. Yan. So, kung hindi maramihan yung binibili namin, minsan basket lang yung kinukuha namin. And then, may dala kaming bag. Yan. So, si Mr. tinuturuan niya si Kendall kung paano magdala or kukuha ng mga konting kailangan lang sa aming bahay. And then, yan, bumili kami ng mga fruits and vegetable. So, isa na yan, yung banana, and then yung zucchini and onion. Kasi gusto namin talaga, pag kumakain kami ng mga meals, minsan meron talaga or kadalasan, meron talagang pair with vegetable. After that one, fruits. So, dito sa Australia, kadalasan pag nagbabayad ka, ikaw lang talaga yung mag-check out. Meron naman silang mga cashier, pero hindi talaga yung maramihan na meron talagang bagger at cashier. So, yan. So, kadalasan, ikaw talaga yung nagbabayad check out. Yung ikaw naglagay ng pagkain mo, yung binibili mo, at ikaw din na yung magbabayad, either cash or credit. So, nandito na kami sa favorite namin na Asian shop, itong Hanaro Mart. Medyo mahal ang konti, pero okay na okay to. So, dito kami bumibili ng mga Asian na product na gusto namin. Kasi meron din silang mga Filipino, pero hindi talaga yung maramihan na Filipino na food na binibenta nila. Yan, may pa-dance move pang aking mister. <laughs> Yan talaga si Mister, kahit magkaliwa yung paa, love na love ko na talaga yan. Kasi enjoy na enjoy siya every moment, and then walang problema talaga si Mr. Okay na okay, go lang ng go. Yan, so marami silang mga frozen fish, frozen seafood, everything, kimchi, everything, K-drama, K-pop, yan. So ito, gustong i-try ni Mr. yung parang prawn dumplings, yan. Gustong-gusto niya. So, bibili natin yan. And itong ating little girl, oh, walang katapusang kain ng yum-yum. At saka yung lollipop niya na Chupa Chups. Yan. So, bibili din ako ng shells. Yan. And then, Prawns. Yan. And then gusto ko rin bumili ng squid. Kasi namimiss ko na talaga yung squid. Kasi yung buhay pa yung mama ko, yan yung mga paborito niya niluluto.
Hello, guys. Hello.
Hello!
Flying kisses.
Hello! <laughs> May pa-flying kiss pa ang mother and daughter. Yan. So tuloy tayo, guys. Dito pa rin. Hanap-hanap muna tayo. Tingin-tingin tayo kung ano yung mga gusto nating bilhin. Kasi ang dami talaga. Everything you want. Lalo na pag Asian ka, dito kayo pumunta ng Hanaro Mart. The best talaga. Konting, medyo mahal lang konti, pero okay na sa budget. Yan. Hello. Yan. So, enjoy na enjoy kami dyan. And then, ang aming madam, oh, walang katapusang kain. Yum, yum, yum. Oh, basta may yum, yum, yum na chocolate, tapos may water siya. Ah, okay na yan siya. Tapos, dala-dala pa rin niya yung phone tsaka yung money bank niya. Kasi pag pumupunta kami sa shop, gustong-gusto ni Kendall na maglagay ng pera sa dog. Yan. So, yan talaga yung aming little gear. Love, love doggy. <laughs> Walang katapusan talaga to. Puro na lang tayo shop ng shop ng shop, guys. My goodness. Pero okay lang yan. Kasi malapit lang sa amin yung shop. Hindi kami nasi-stress na magbabiyahe ng for how many minutes. So, we are so lucky na yung house namin malapit lang sa mga shop. Yan. So, you all good there, Kendall? Ah, oh, good. Yeah. Nagustuhan niya kasi yung chips dinidip sa chocolate. And then, itong Nando's, oh, stop over muna tayo kasi bibili kami ng Nando's chicken. Kasi hindi lang paborito to namin ni Mr. Oh, paborito lang aming little girl. Yan, paboritong paborito niya. So, yan, pauwi na kami. Nakabili na kami ng Nando's. And then, yan, this is a small Toowong village here in Queensland, Australia. And then we had a good day and a happy day. And thank you for watching.